Namamaga na? Namamaga na si nanay.
Namaga.
Oh,
So, napapasa ng kunti, saka yung
bumababa na. Ngayon mga kababayan, mga kabarangay, no? Sila nanay, tatay. Ito yung napuntahan na namin nakaraan. At kinumusta ko sila ulit ngayon dahil alam kong hirap ang kanilang kalagayan, lalo na pag ganitong maulan, lalong-lalo na sa sitwasyon ng bahay nila. Paano yan, tay? Halimbawa, pag malakas ang ulan, buti hindi nililipad-lipad tong bahay niyo. Tay, kumusta na?
medyo ano, nababawasan ng kunti yung yung na namagay yung kan
Ha? Namagayong?
braso na ano, ito braso na sa pagkakatan.
Pwedeng makita?
Ito po.
Kumusta ka na, tay?
Buti naman maulan nga po
Maulan, tay. Saan ka pupunta sana?
sa Payar, sa Payar.
Ha? Payar? Saan yung payar?
Sa
Hello? Kumusta kayo? Kumusta na si nanay? Pwede pa bukas? Yung kortina nyo? Namamaga na? Namamaga na si nanay. Hindi pa umuwi yung anak nyo?
Hindi po.
Pero nabalitaan na niyo yung nangyari.
Oo.
Pero nakakabangon pa si nanay.
Hindi, hindi makabago na siya mag-isa.
Hindi na siya makabangon? Buti hindi kayo nababasa dyan.
Hindi rin wala. May
<clears throat> Siksik yung bahay nyo, nay. Ay, tay.
Sige.
Ba't namaga na yung mukha ni tatay? Ay, nanay.
Namaga po.
Ha?
Namamaga po.
Kailan pa yung namamaga?
Yung kanyang po yun, yung
Gumagala pa rin ba si nanay?
hindi na gumagala.
Bakit maputik yung paa niya?
Ito na taga sumutan kung na taga gusto niya sa umupo.
Bakit nyo pa pinabangon? Dapat pinahigaan nyo na lang. Nahirapan yata. Marami na kayong bigas.
Meron po
Ha?
nung nagbalat, nagbalat-balat kami ng mais noon, mayroon pang babalatan ng mais.
Mga nagbibigay. Bakit parang hindi yata nababawasan yung bigas nyo?
Namaga na si nanay.
Oo, dumating kayo rito nung una, may bigas kami kuan, naipon namin na kuan, binili namin nung nakasubo kami sa pagpara ng mais.
Oo. Ay, yan yan.
So,
Saan galing yung bigas ninyong yan?
dyan sa kuan, tindahan.
Nay, tay, tay, matanong ko lang, ilan po ang anak ninyo?
Sa anak ko sa una, lima.
5. Tapos kay nanay, ilan?
Wala.
Ha?
Wala kami anak.
Si nanay, wala kayong anak ni nanay.
Dahil ito na yung
Yung dalawa na yan, et si ate tsaka si kuya, sa anak niyo sa una?
anak nila, anak nila, anak niya to.
Ay, anak naman niya.
Oo, anak niya ito yung dalawa. Nadaanan ko na sila.
Ay, yung nasa Maynila, kanino anak yon?
Yung kapatid niya, anak niya,
Anak ni nanay. Pero yung anak niyong dalawa, wala.
wala po.
Bali, pangalawang asawa niyo si nanay. Ano pangalan niyo, tay?
Julian po.
Ha?
Julian Rosilio.
Julian?
Oo.
Ilan taon na kayo, tatay?
Mag-18 na ako sa September.
80 na. Anong hanap buhay niyo po?
Yun lang po, magkana mayroong magpalinis ng kwan dito. Na ito na lang
Paano pag walang magpalinis?
wala po rin.
Kagaya ngayon, tag-ulan.
Ngayon, pupunta ko ron sa payar, tapasan ko yung talang.
Oo. Bakit ka pupunta doon? Anong kukunin mo doon?
Mayroon ako, may schedule ako na kwan, ito maghilot ako.
Mag?
Magmamasahe ako ng kwan, may disgrasya.
Ah, maghihilot ka.
O, gamot ko.
Manggagamot ka.
Dahil nagdisgrasya sa kuan, sa motor.
Bakit si nanay? Dapat si nanay gamutin mo rin.
Ginagamot ko rin po, pero pag kuan, bumababa na yung umaga, so napapasa ng konti, saka yung
Oo. Bumababa na. Yan mga kababayan, mga kabarangay, no? Sila nanay, tatay. Ito yung napuntahan na namin nakaraan.
hindi lang yung na
At kinumusta ko sila ulit ngayon dahil alam kong hirap ang kanilang kalagayan, lalo na pag ganitong maulan, lalong-lalo na sa sitwasyon ng bahay nila. Paano yan, tay? Halimbawa, pag malakas ang ulan, buti hindi nililipad-lipad tong bahay nyo.
hindi pa nadaan ng kwan ito, malakas ng hangin, kung gano'n sa bahay, kung bahay, kaya namin.
Asan yung anak mong lima, tay?
May asawa na sila na may nasa Manila, nasa Lingayen, sa Santa Barbara.
Bago lang yung wheelchair, tay?
Nung nandun kami sa Bulingi, sa hospital, tatlong araw namin doon bago nung nakatatlong araw na kami roon, binigyan nila ron, binigyan ng
Oo. Ah, ah? Binigyan nila kayo, kaya pinauwi na lang si nanay.
hindi, gusto na umuwi na.
Ba't gusto niyang umuwi?
Nahirapan daw sa pagtutusok ng
Ha?
yung daga, da, ano, yung da, karayom ng kwan, addiction.
Ah. Tay, may dala akong tinapay. Tsaka kape. Oh, para sa inyo po.
Maraming salamat po.
Saging.
Marami na kami na ibibigay sa amin.
Ha?
Maraming salamat po sa inyo na nakabibigay kami ng tulong sa amin.
Opo. Tsaka, may mga... Akin, hawakan ko muna. Kape tay, kape, magkape kayo. No? Tsaka ano ba to? Nasira yung supot. Sige, lapag mo tay. Ayan, pasensya na kayo mga kababayan. Sadyang napakaliit lang tong bahay ni tatay at saka sila nanay. Mga barong-barong lang talaga.
Wala kayong masilungan.
Ah?
Wala po kayong masilungan.
Okay lang po. Gaano na kayo katagal nakatira dito, tay?
Hindi lang 10 taon na kami.
Hindi lang 10 taon.
Nung bago dumating yung COVID-19, nandito na kami.
Hmm. Ito, lupa nyo na to, tay?
Hindi po, may may-ari dyan sa baba.
Pero dito, sa pinagtirikan nyo,
Sa kanila rin ito.
hindi rin sa inyo ito.
Po. Wala kaming pan, sariling panlupa.
Wala kayong sariling lupa. Pero, bakit hindi nyo naayos yung bahay tayo? Talagang ganyan lang.
Ganyan lang po sa hindi ako marunong gumawa. Hindi ako karpintero.
Hindi ka karpintero, kaya ganito.
Po.
Pero sinong gumawa yan?
Saka wala kami magastos kung halimbawa mayroon kaming materyales, wala kaming magastos.
Kasi nakikita ko tayo parang wala sa ayos yung bahay, parang ang gulo.
Ang pan namin, ang hanap buhay namin ay parang kulang pa sa amin na pan magulang.
Ano po, tay?
Ang hanap buhay namin pag mayroong magpa trabaho dito, Walang panbili namin na kailangan namin.
Ah, yung kinikita mo, sakto lang sa pangkain.
Dito sa ganda sa kalsada sa kabila.
Bakit si kuya doon lang lagi? Saan ka nahiga, kuya?
Dito rin, pero diyan nakaupo ngayon.
Ah, gusto mong tinapay? Kain ka tinapay? Ha? Okay ka lang dyan?
Ayun,
Kain ka tinapay, magtimpla kayo kape.
madalang ang maintindihan ko salita niyan.
Ha?
Madalang ang salita na maintindihan ko.
Si ate naman, mahirap din maintindihan.
Hindi rin. Paano yan?
So paano yan, tay?
Nakasalita.
Paano kayo dito na may kapansanan sila lahat? Asawa mo, may kapansanan, mga anak na dalawa. Paano po yun, tay?
Mahirap, basta may matrabaho kung halimbawa ito yung babayero ko. Yun lang. Kung wala, wala rin. Mayroon din pumupunta rito. Pero yung kwan, schedule lang ko roon. Pinupunta ko sa hindi yung mga magpa-masahe, yung napilay, mayroon din ibang sakit na yung pigsa, o madali ko gamutin yung pigsa.
May pumupunta dito na? Oo.
Kasama asawa ng ano, teacher.
Tay, nung unang punta ko dito, yung anak daw niya nasa Maynila. May trabaho daw doon. Ba't hindi niya napasyalan si nanay niya?
Asawa na yun.
Pero alam niya yung kalagayan ni nanay.
Alam mo ko, natawagan na nila na ito yung mga pamangkin, pinsan niya dito.
Mm.
Bata pa yung lumaki lang sa kapatid na.
Po?
Bata pa yung nandun na.
Mm. Sige, pahigain niyo na lang si nanay.
Doon na.
Baka gusto niya humiga. Para hindi nahirapan.
Mahirap ang pala. Parang
Pahigain niyo na lang.
nabibisan ko. Pinupunta.
Ano sabi ng doktor, tay, nung dinala niyo sa ospital? Ano sabi ng doktor sa inyo?
Basta kung gusto na umalis, ano eh, uuwi na.
Hindi, yung doktor po. Anong sabi ng doktor, tay? Anong sakit ni nanay daw?
Ay, kwanto, yung ano sa diabetes yata, ano?
Manas.
Namamaga na yung buong katawan niya eh. Pati mukha. Nung unang punta ko dito, hindi pa namamaga eh.
Hindi pa po.
Kaya lang ang problema, mga kababayan, si nanay, dinala na po sa ospital yan. Kaya lang pinabalik na po sila sa bahay dahil sa kalagayan nila. Pero bumalik lang din ako sa kanila, mga kababayan, dahil tinitignan ko po itong sitwasyon ng kanilang bahay. Ganito lang po itsura na.
Yung may-ari ito, kanina nagpunta rito.
Ano po?
Yung may-ari ito,
Oh, may nagmamay-ari na yan.
oh, yung may-ari ito, gusto niya mabuti lipat na kayo ito para maluwang-luwang ng konti sa inyo. Pero oh,
Ah, gusto niya kayong palipatin dyan. So pwede rin kayong magtayo ng bahay dyan.
ang may-ari diyan, wala dito.
Ay kaya, ay bakit pinapalipat kayo kung hindi naman kanya yon?
Gusto nilang magpatayo rin sila daw. Anak niya.
Ah, gusto na nilang kunin yung lupa. Eh, syempre ba, huwag ka na magpatayo dyan, tay, kung may sarili ka naman doon. Kaya hindi nakakapagpatayo kasi wala pang panambak.
Walang panambak. Kaya yung magagastos ko, wala pa.
Oh. Pero 3.5 tay, may darating na doon.
O, yung nandyan na, 3.5 yun.
Sige, bigyan kita tayo ng 3.5 panambak para makita natin pag natambakan, sama makita natin kung paanong gagawin. Ano po?
Opo.
What do you think, tay? Palagay mo po, makakapagpagawa ka na, tay.
Opo.
Oh?
Eh, hindi pa ako makapagagawa. Wala akong kwanto.
Pero tay, pag nalagyan natin ng isang panambak na 3.5 na sinasabi mo, possible pwede na magpatayo.
O, pwede na po.
Pwede na.
Ang problema dyan, yung magagastos ko sa pagpapatayo.
Wala bang kapatid, tay?
Si, ay ako, mayroon doon sa iba-ibang lugar ang konda kasi puro may asawa.
Ikaw po. Asan mga kapatid mo po? Yung mga anak mo po.
Sa Manila, may nga nandoon sa
Nasa Maynila. So wala na talagang tumutulong sa iyo, tay?
parehas kami.
Kaya nga po, ang tanong ko, tay, wala na po talagang tumutulong.
Oo, kayo lang ang nakatulong sa amin na malaki.
Sige lang, tay. Kaya nga po ako pumunta dito para
Yung mga tumutulong na para pagbili ng ulam lang.
pagbili lang ng ulam, yung mga inaabot-abot sa inyo rito. Pasalamatan pa rin natin, tay, kahit pang ulam lang.
Opo.
Importante, meron.
Opo.
Tay, yung mga tumutulong sa atin, maliit, kung malaki ang ibinibigay, pasalamatan natin.
Ay,
Ano po?
salamat, opo.
Ay sa akin naman, tay, ay hindi ko pa alam kung anong pwede kong itulong. Kaya nga nililinaw ko muna, tinitignan ko muna para hindi tayo magkaroon ng problema. Ha?
Opo.
No. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, gustong gusto kong tulungan ang pamilyang ito. Pero mga kababayan, di ba? Gaya na aking sinabi, gustong gusto kong makatulong sa abot ng aking makakaya, mga kababayan. Pero I-check muna natin bago natin simulan or kung ano man ang pwede nating itulong, no? Dahil nakita nyo mga kababayan sitwasyon nila, parang bahay ng kalapati na lang. Okay pa yung bahay ng kalapati mga kababayan kahit paano maayos ang dingding. Pero sa nakikita ko sa bahay nila mga kababayan, parang tinabunan na lang ng kahoy kung makita nyo po. Kaya nakakaawa ang kanilang kalagayan. Kaya sa lahat po ng mga kapanood ng bidyong ito mga kababayan, tulungan nyo po kami. Bigyan nyo kami ng opinion o suggestion, bigyan nyo kami ng suggestion kung paano tayo makakatulong, no? So, Tay, maraming maraming salamat ha. Magbibigay ako ng 3.5 sa'yo, Tay, para patambakan mo yon. Baka sakali, makapagpagawa ka na ng bahay mo pag natambakan, ha? Okay.
Una na nilinisan ko ito. Inintay ko
Ano po?
Inintay ko yung boses ng may-ari ko, kagaya yung may-ari ko nandyan.
Oh.
Ipinahingi na sa akin itong kahoy, ipapahingi na sa iba, walang may gustong humingi.
Ba, anong gagawin mo sa kahoy na yan?
Ayaw nila. Panggatong po.
Ah, okay na yan. Wag mo nang...
Ako, nagtiyagaan ko lang na pinuputol ko ta walang kwan.
Naakyat mo pa yan, Tay?
Inakyat ko yan na isa-isa yung kung ilaglag sa
Oh, sige, Tay. Hayaan mo na muna yun, Tay. Tay, hangad ko na mapaayos ang kalagayan ninyo. Naawa lang po ako sa sitwasyon ninyong mag-asawa tsaka yung mga anak nyo. Kasi mga kababayan, may kasama silang dalawang anak, pero PWD. Tapos si tatay ay nanay, bedridden na rin. Tapos si tatay, ilang taon na si tatay?
Mag-18 na ako itong September.
80 na. At ang tanging hanap buhay lang ni tatay mga kababayan is nangihilot lang ng mga pilay-pilay. So tay, bibigyan kita ng 3.5 pang tambak doon, ah.
Opo.
1. Tay, hawakan mo. 1, 2, 3, 5. Okay?
Opo.
O, tapos ito tay, pandagdag pang bili nyo ng ulam. May bigas naman na kayo, ano?
Opo.
Hindi pa nababawasan yung binigay kong bigas na karaan.
Maraming salamat po.
Ha?
Opo.
Okay ka lang, tay? Kaya mo yan. Tay, babalik ako para makita ko yun kung natambakan na, ha?
Opo.
Ibili mo na agad, ha? Sige, tay, ha? Alis na po kami. Ingatan mo yung si nanay, ha?
Opo.
So ayan mga kababayan, mga kabarangay, sadyang dinalaw ko lang po sila dito para makita yung sitwasyon. At nakita nyo rin po kung gaano kahirap yung kalagayan nila. No? So maraming maraming salamat po and God bless po.